Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw, may ikukwento ako sa inyo. Ang pamagat nito ay si Billy ang magiting na Trak ng bombero. Si Billy ay isang magiting na Trak ng bombero. "Sunog! Sunog!" Sigaw ng bombero. "Naku, sunog na naman! Halina kayo!" Tawag ng isa pa. Gustong gusto ni Billy maging malinis at makintab siya. "Ayaw ko madumihan," sabi ni Billy sa sarili. Ayaw ko. "Billy, kailangan ka ng mga hayop," tawag ng mga bombero. "Billy, kailangan ka ng mga halaman at ng buong pamayanan," tawag ng lahat. "Billy, isa itong sakuna!" Pakiusap nila kay Billy. "Pakisuyo na, Billy, kailangan ka ng lahat." "Ganun ba ako kahalaga?" "Oo, Billy, halika na. Wala na tayong oras." Salamat, Billy. Isa kang bayani. Yun po nagtatapos ang ating kwento. Ako po si Atasha Bernice A. Ocos at maraming salamat po.